Saan na yung dalawa?
Andito ako sa <laughs> hundred Island. Ang ganda dito. Napakaganda ang Hundred Island. Ngayon ko lang narating to.
Sa gitna? Doon sa twenty twenty-four na may ilaw, tapos gano'n.
Ang ganda.
Ah, gano'n. Picture niyo daw ito sa akin.
Yan. Oh, ready. One. Lalak lalakad ka, lakad ka kunwari. Lakad, lakad ka na. One, two.
Uwi na, uwi na.
Ayan, ang ganda. Mm.
Uy, halika! Dadalhin niyo. Oh, mag-picture na kayo dyan. Uwi na. I-picture mo na sila. Ay, oo, sige. <laughs> Yan, be, oh. Picture mo si ano. Ano pangalan niya?
Sa gitna kayo.
Ay, may picture na.